Hindi maisasanla ang kanilang mga titulo.
Hiniram ko na lang yung sa kapatid ko, isinangla ko 10,000 dyan sa Tarlac. At yung kapatid ko naman, isinangla sa Bangko San Juan sa Tarlac din. Sinangla niya 50 mil.
Si Reynaldo Balay ay mahigit 10 taon nang manggagawa ng Hacienda Luisita at umaangal naman sa maliit na pasahod.
Ang sahod namin, 194.50 sa isang araw. Trabaho namin sa loob ng isang linggo, isang araw lang. Kakaltasin yung mga utang namin, kaya dumami ang utang ng mga tao sa kumpanya. Paano hindi kami uutang? Wala kaming pambiling pagkain. Ngayon, kakaltasin nila, 950 na lang matitira. Sabi po ng kumpanya, nalulugi, hindi totoong lugi ang kumpanya. Kami ang nilulugi. Sabi nila, kasama kami sa stockholder kami dito sa kumpanya. Ito, papel lang ang binigay sa amin, pero pera walang binibigay. Ano kwenta ng papel nito? Mabubusog ba kami rito? Hindi.
Yung amin ang pinagmumulan, may tinatanim. Kung pag tinanim mo na yun, no, yung hihintay mo na hindi ba, huminog. O, eh, yung process na gitna nun, paano? Anong gagawin ng trabaho? Kaya anong araw, di ba, seasonal lang ang trabaho. Di ba? May milling season, may off season.
Kaya may mga season.
O, pero ang point lang nito, mukhang doon ang tama talaga, hindi yata maganda yung hatian nitong available man days na to. Kung totoo na ang pasahod ay 9 pesos, no, yun ang sweldo mo lang. Sa araw ng trabaho, 9 pesos. Eh, katakot-takot ang demanda siguro ng kumpanya sa <laughs> Department of Labor, no? Violation of the minimum wage law.
Pinangangambahan din ng mga manggagawa na posibilidad na sila ay mawala ng trabaho sa pagbebenta ng ilang bahagi ng lupain sa hasyenda.
Yung 3,290 hectares na i-convert yun galing sa agriculture tungo sa industrial, mawawalan na ng trabaho yung mga manggagawang bukid. Mawawalan kasi wala nang lupang tatamnan ng tubuhan. Paano yung manggagawa ng kape? Ngayon, kung magbabawas ka ng lupang tatamnan ng tubo, natural magbabawas siya ng manggagawa ng asukarera.
Lalo pang nag-alab ang damdamin ng mga manggagawa nang tanggalin sa trabaho.